Hi mga mare, una ko nga palang gagawin ay lilinisin ko nga muna tong kaldero at para nga makapagsalang na nga ako ng sinaing. At susunod ko nga gawin mga mare, hugasan ko nga tong mga plato na pinagkainan nga kaninang tanghali. Hindi kasi ako pumasok ngayong araw na to mga mare at may inasikaso nga akong importante. Kaya nakapag-leave talaga ako mga mare, kung hindi lang importante mga mare, hindi naman talaga ako magli-leave. Kasi mga mare, sayang din naman talaga ang araw na mawawala sa akin. Ang importante mga mare, nagawa ko na nga yung importanteng ginawa ko ngayong araw na to. At bukas nga mga mare, back to work na naman nga ako. At syempre mga mare, marami naman din ako nagawa dito sa bahay. Habang nga inaantay ko nga yung surgeon sa aming centership sa A S A ay syempre nagawa-gawa at naglinis-linis din muna ako dito sa aming bahay mga mare. At nakapaglaba nga rin ako uniform ko mga mare at mga labahan nga namin na marami na. At hindi rin naman ako nahirapan maglaba mga mare at katuwang ko nga ang aking asawa. At pagkatapos ko nga mga mare pumunta nga sa A S A ay syempre itinuloy ko na nga ang gawain kong paglalaba. Isip na nga ako maglaba kasi mga mare, ang asawa ko nga masakit nga daw ang kanyang braso at pag dumami nga naman sa Sabado ay mahihirapan nga naman siya. Naawa nga rin naman ako mga mare kaya tinuwangan ko na nga at isinimulan ko na nga ang paglalaba. Umalis din kasi kanina mga mare ng maagang maaga ang aking asawa dahil nga nagparehistro din sa aming single motor. Pinarehistro niya na kasi na maaga mga mare dahil mahirap nga naman daw na mahuli at na-expire nga daw ang rehistro ng motor. Mas malaki daw ang kanyang babayaran lalo na pag may penalty na. Dahil maaga nga umalis ang aking asawa mga marit, maaga nga rin naman nakabalik dahil wala pang araw ganong nakapila. Kaya pagdating niya nga mga marit, kumain nga lang kami at nagtulong na nga kami sa aming labahan. Hindi ko na nga lang binidyo yung mga ginawa namin kanina mga marit. Ito na nga lang ang aking pagluluto sa ngayon ng aking binidyo. So yan na nga mga mare, tapos ko na nga pala dyang hiwain ang isaw ng manok. Wala kasi kami ibang maisip na ulam mga mare. Sabi ko nga sa asawa ko ay bumili na nga lang kami ng isaw ng manok. At aadobohin na nga lang namin mga marit, medyo mura-mura rin naman tong isaw na to. Ang halagang one hundred nga mga marit, kita nyo naman punong-puno yung plato. Hindi na rin naman ako nahihirapan maglaga ng isaw na manok mga marit, pagbili ko nga ay ganyan na nga siya. Kaya pagdating dito sa bahay mga marit, hinugasan ko nga lang ng tatlong beses at syempre hiniwa-hiwa ko na nga. At syempre mga marit, hinihiwa-hiwa ko na nga rin ang sangkap ko dyan at sibuyas at bawang. At syempre mga marit, lalagyan ko na nga rin yan dyan ng laurel, sili at pamintang durog. At ayan na nga mga mare, ginigisa ko na nga dyan ang bawang at sibuyas at syempre isusunod ko na nga dyan ang isaw. Mas masarap kasi mga mare kung gigisahin ko muna nga tong isaw bago ko nga lagyan ng toyo at suka. Gusto ko kasi mga mare, medyo patuyo nga ang adobo para nga yung nagmamantika-mantika ay nakapakasarap talaga nun mga mare. At sigurado mga mare, nako, mapaparami na naman ang kain ng asawa ko at mga anak ko mga mare.
At sigurado mga mare, taob na naman ang kaldero sa amin. At ayan na nga mga mare, minekos-mekos na nga natin yan at nilagyan ko nga ng sili na pula at hindi ko nga lang siya mga mare dinurog nga. Kaya ko hindi dinurog ang sili mga mare para nga hindi maanghangan yung bunso ko at yung babae ko nga. Yung gusto na nga lang na maanghang mga mare, kunin na nga lang ang sili at saka na nga lang nila durugin. At ayan na nga mga mare, nilagyan ko na nga yan ng toyo dyan. So ayan na nga mga mare, hinalo-halo ko na nga yan dyan at nalagyan ko na nga yan ng chicken cubes at syempre ng konting Magic Sarap. So ayan na nga mga mare, tinakpan ko nga muna para nga kumulo ng kumulo at syempre medyo lumiit nga ang isaw. Syempre mga mare, ang gusto ko talaga sa adobo ay medyo patuyo nga at yung talagang nanunuot talaga yung lasa sa isaw ng toyo at pinaghalong sangkap. At kita nyo naman mga marit, nag brown brown na nga ang isaw dyan at ibig sabihin nga ay luto na nga yan. Natuyo-tuyo na nga mga mare ang sabaw ay ang sarap na talaga at kakain na nga kami dyan. Pinatay ko na nga ang apoy mga marit, dadalhin ko na nga sa lamesa tong isaw na to. At nang makakain na mga marit, kanina pa nga raw gutom na ang aking asawa. At ayan na nga mga mare, nandyan na nga yung kanin, yung plato at ulam na nga lang ang inaantay. So hanggang dito na lang mga mare. Thank you for watching. Bye!